Kami. And then with everything that's happening, sobra lang kami talagang nagpapasalamat sa A B S C B N.
Kim Chiu umamin na sa isang interview, mga netizen kinilig sa sagot ni Kim Chiu. Nakakagulat ang nalalapit na kasal ni Kim Chiu at Xian Lim, marami ang hindi makapaniwala, maraming mga netizen ang natuwa matapos itong malaman. Dahil matapos nga ang maraming problema sa pagitan ng magkasintahan ay hindi akalain ni Kim Chiu na magagawang mag-propose ni Xian Lim dahil sa mga pagsubok na kanilang pinagdaanan. Sadyang nakakagulat ang mga pangyayaring ito na ngayon ay kumakalat na sa social media. Kilig na kilig ang mga netizen sa binalitang ito ni Kim Chiu sa isang interview. Sabi nga umano ng iba, marami man daw ang naging problema sa kanilang dalawa, mas minabuti pa rin daw nilang balikan ang isa't isa at ayusin ang problema. Ang daming mga komento ang pinalampas ng dalawa at marami ang nagulat sa naging desisyon nila. At dahil dyan mas naging masaya na lamang ang mga netizen lalo na sa nalalapit na kasal nito. Sabi ni Xian Lim hindi raw nito pababayaan ang kanilang relasyon dahil marami ng pagsubok ang kanilang nalampasan ng magkasama. Marami pa rin ang nakasuporta sa kanilang relasyon at patuloy nilang babalikan ang isa't isa. Ating pakaabangan at tutukan ang iba pang mga detalye ukol sa magkasintahang ito.